Sabihin mo, good afternoon mga kabayan. Ano? Magandang hapon po sa inyo mga kabayan. Nandito po ngayon si Lucas Malakas. Maglalaro daw kami ng kanyang bagong toy. Sino nagregalo sa inyo nito?
Daniel, tita.
Oh, ano sasabihin mo? Thank you, Daddy J L and Tita Lani.
Thank you!
Ulitin mo. Na ako niya sa karton na naman sa kainukalan. Ayan si Lola. Late siyang kumain. Afternoon na. Wow, ang ganda ng kurtina ni Lola, oh.
Eh?
Ang ganda po, oh. I-flex ko lang yung kurtina ni Lola. Ang ganda. Oh, yung toy daw niya. <laughs> Wag mo ano yung viewers, di makikita. <laughs> Akala, ah, sige na, play na, dali. Ito po yung kanyang mga toys. Ang ganda po, oh.
Building.
Wow, mabigat po siya. Original. Galing, ah. Regalo sa kanya nung Pasko ba, ma?
Bangga. Mangga kar.
Pasko.
Mangga kar.
Ah, manga car. Ah, sige na, play na, dali.
Mangga kar ko. Po.
Ano yung pangalan niyan?
Mangga kar.
Manga car.
Mangga kar.
Thank you. Thank you. Ang babait ninyo. Thank you. Dapat ganun ang sinabi mo. Matatawa si Daddy J L. Yeah. Ulam ni Mama po ay... Ano yan ulam mo, Ma? Deneng-deng. Mm. Sarap. Oh, yan din ulam ko kanina eh. Ang sahog niya ay yung uh,